Yan, ito na po yung huli namin, oh. Oh, ilan? Yeah, nabilang po ni tatay. Yan, welcome to my YouTube channel, Kabutig T V. Sa dagat. Ayo, kasama ko yung tatay ko. Yan. Uga-uga lang ang bangka. Hmm. Hmm. Eh, eh, huwag kang matapon. <laughs> Wala tayong cellphone holder. Hmm. Alam niyo yung ganda ng lugar. Oh, di ba? At bali apat kaming bangka dito. Yan. Okay. Pabutin lang natin ng ilang minuto. Ayan. Ayan. Ang galing medyo umuuga-uga po yung bangka. Ayan. Ah. Ah. Oh, madilim ang paligid po. Oh. Ay, huli na rin po kami. Hindi ko lang nadala yung aking ano sa dibdib. Ayan. Panglagay sa cellphone. Ayan. Sa mga parang inaano yung ano, yung cellphone ko. Amo doon sa pumesto. Doon pa rin sila. Ayan. Dito kami dito sa dagat. Ayan. Looban lang. Ito po yung kanluran kung tawagin. Ayan. Maya maya po tatabi na rin kami. Ayan. Trabaho po ni Kabutig. Ayan. Natin natin bangka ay gawa-gawa ko lang. Eh, eh, uga-uga. <laughs> Ini pa po ah, oh. Hmm. Nagaduyan po kami rin eh. Oo, oh. Ayan po yung alon po sa likuran. Oh, ay, ikot-ikot ko lang yung camera. Kapag video-video. Ayan. Love shout out sa inyong lahat. Ayan. Malakas po ang hangin gawa ng may ulanin. Lalo na doon sa kabila. Talagang matindi yung ano doon. Lakas ng ano, alon. Nagkalat siguro sino. Pa, ng ano, lambat. Ayan. Yan.
Two hours later.
Yan, ito na po yung huli namin, oh. Oh, ilan? Yeah, ilan nabilang po ni tatay, oh. Hmm.
Apat. Masipin pa pala oh.
Hmm, ayan mo na.
Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. Sampu. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat.
Labing lima.
Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. Dalawampu.
Oh.
Dalawampu't isa.
Laki oh.
Dalawampu't dalawa. Dalawampu't tatlo. Dalawampu't apat. Dalawampu't lima. Dalawampu't anim. Dalawampu't pito. Dalawampu't walo. Dalawampu't siyam. Tatlumpu.
Trenta.
Isa. Dalawampu't dalawa. Dalawampu't tatlo. Dalawampu't apat. Tatlumpu't lima. Tatlumpu't anim. Tatlumpu't pito. Tatlumpu't walo.
Walo. Ano?
Tatlumpu't siyam. Apat na po.
Ah, kwarenta pala kita. <laughs> Wala na nasa ilalim.
Kwarenta.
Ah, kwarenta rin piraso.
May hipon ko.
Ayan. Thank you for watching mga guys. Naka kwarenta rin po kami. Hmm. Paano, meron din kaunting may ano.
Ano kayo mo
Hmm. Ayan, maglilinis ito ng bangkang uh, plastic. Ah. Yung doon kami nang galing. Oh, di ba? Oh, meron nakabangka doon, oh. Hmm, shout out sa inyo. Oh. Shout out sa mga taga-Bathala. Ayan po. Oh. Aming bangka riyan. Hmm. Tapos pupundo namin doon yung bangka. Nandun yata kay Pinsan ang butay. Banda ron. Ayan, meron na po naman tayo pang upload. Adanas na naman si Kabutig ng maalon na dagat. Ayun, thank you for watching mga idol. God bless everyone. Bye-bye.